Hi guys! Maglalaro tayo ng Gonggi gamit ang bato. Let's go! Iwasan manalo. Okay, balik sa una.
Dalis pala hindi na chat kay iba.
Eh.
Sabi nga ni Bati, ikaw mag-chat. At sabihin mo yung pag ano na panghuli.
Bakit kaya? Ay, nandun ang anak niya.
Hindi ko nga sa baba.
Sumama siya.
Tanga rin si Danis.
Alam din naman pala yung may visa rin. Pag umalis nga daw sa ano.
Ay, alam na tagluto nga siya iba kay Ate Liz.
Pala ho. Puro sa ano na alam niya.
Hindi si Danis ay puro yan yung plano lang niya, kaya Dubai ang pinili. Alam niya ang Dubai ay open country.
Eh, kahit pa open country. Pag siya doon ay nadali ng mga ibang lahi. Ay, doon ay bawal yung magkasama ano sa isang bubong.
Hagis.
Hindi nakain siya. Pag ganyan ang tao, pag ang gusto pag-alaga, alam na may amo.
Galit siya kay Ito.
Sino? Kita ko lang to. Ang galing!
Take three.
Juicy lemon.
Ano tahimik sa church? Mga sa ano ay.
Juicy lemon. Ba't kulay green ko lemon?
Take four.
Di ba yellow lemon?
Last gusto ko kasi hindi na may atang gabi ang uwi ng mga yun.
Pilipinas.
Ay doon na nag-overnight ang iba. Saan ba ang reception niya?
MCR o NCR? NCR. National Capital Letter. Region.
Makasaysayang lugar. Dito sa Quezon.
Again.
Luzon. Ay, sa Quezon, narinig ka.
Papakita ko sa inyo kung ano ang mga makasaysayang lugar.
Sana!
Sa Quezon tayo.
Again.
Okay? Ito ang makasaysayang lugar sa Quezon. Yan. Ito ay matatagpuan sa Tayabas. Ano pangalan nito?
Quezon! Ay. Pero tate, Tayabas. Diba?
Maga ay malabang.
Magago.
Ito ay ginawa noong panahon pa ng Spanish.
Wala namang green talis.
Ah, ah.
Ang kategrar.
Cathedral.
Ang kategrar. Precious, ang laki ng star, oh. Sobrang liwanag. Ay, no.
Hindi yan star.
Ano yan?
Ito sa planet daw.
Ito. No, that's not a planet. Meron bang planet na sobrang liwanag, mas maliwanag pa sa sun?
Kita nyo?
Papa! Star daw yun. Star daw yun sabi ni Kian, yung malaki.
Yes.
E-planet yun eh.
Antipolo, Paedral.
E-planet yun eh.
Eh, may isang gabing ano, magkakaano ang lahat.
Padre Papa!
Sa ano? Kailan nga Kian yun?
Limang planet.
Sa 25 pa.
Sa ano no?
Ba?
Ah, ito ha.
Pati Saturn, Venus.
Hanay-hanay ang lahat
Antipolo.
Yung magkakahanay-hanay lahat.
ng planeta.
Oo.
Kailan?
Next year, sa February pa ata yun.
25. Sa 25 bukas.
Ay, hindi, madaling araw mamaya.
Oh!
Madaling araw nga.
25?
Mamaya daw madaling araw.
Magkakahanay, mag-ay.
Bukas!
Mamaya daw madaling araw.
Kita sa Earth. Ano,
Magigising ako ng alas 3. O kaya naman alauna. O kaya naman din ako tutulog.
Okay na.
Nga, hindi na tayo matulog.
Ay, ano, madami daw ang ganyan ron, madami daw ang classmate.
Syunga ka. May pasok ako bukas. Sabado, di ba?
Ay, may classmate.
hindi yung pasok ko sa picturean.
May pasok nga ako bukas.
Tahanan
Basta.
ng may pahimalang imahe ng ano no? Mapaghimalang imahe ng Antipolo and Our Lady of Peace.
Ang.
Ang Our Lady of Peace and Good Quality. Ito ay nagiging tipunan
Ang mga aso, alam din ang luya, ano? Luya lang natira doon sa...
naging tipunan ng komunidad at pagdayo
Sabi nga, ito na nga lang ang ulam. Papakain mo panluya.
Hindi niyo man lang na anong karne yun, baka karne.
ng mga tao mula sa iba't ibang parte ng
Susunduin daw pala ako ni JM.
Ah!
Susunduin ka na lang.
Ito talaga? Makita ko na ito. Na ako. Tapos meron din pong ano? Ate Jessa!
Ang daya eh.
Ga.
Ang nalaman, Precious!
Pag madaya talaga, di nagtatagumpay.
Precious! Precious!
Ha?
Ang nalaman ko, sa February ata ay magkaka-meteor na makikita natin. Kulay blue siya na madadaan. Practice muna, practice. Mama, ano ko na?
Ah, sayang. Okay, next. Ulit. Practice lang ng practice hanggang sa makalaban na natin ang mga magagaling. Pabilis. Ayan.
Mama,
Okay.
kung ako niya ballpen mo. Ba? Si Mamo, si Ana.
Sayang. Okay, guys. Hanggang dito na lang muna tayo. Lang. Dahil ito ang ating first vlog. Papakilala ko sa inyo si Kian at si RC. Wait, tahulog.
Okay. Okay. Ulit. Go. Who, what, and why?
That's Kian. That's RC. And that's my cousins.
You are the Tarantados. I am. Look at me. Thanos.
Bro, I'm vlogging, bro.
Bro, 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 bro. Why kasi? Oh. Delicious. Mamma mia.
Oh, that's our first vlog. Bye-bye.
Wait!